Welcome back mga katutok at welcome ulit sa ating YouTube channel. Mamamana ulit tayo at ito yung unang isda sa gabing ito. Isang samaral bahura mga katutok. Yun, sapol. Ayos, nasa 400 grams na ito mga katutok. Kaya pwede nang pambenta ito mga katutok. Magandang buena mano ito. At dahil samaral bahura, mamahaling isda yung ating unang napana mga katutok. Kwartang linaw ka bukas. At ayan mga katutok, sisid ulit tayo. Hanap tayo ng mapapana. At ito, isang bulawis naman o danggit mga katutok yung ating nakita. Ayos. First class yung dalawang magkasunod na napana natin mga katutok. Ayos, samantalahin natin yung linaw ng habagat mga katutok. Gawa ng napakalakas ng hangin habagat. Kaya kalmadong kalmado dito sa amin. At sa pagsisid natin ulit mga katutok, ito yung tumambad sa atin. Napakalaking silay. Sapul mga katutok. Nasa 400 grams na ito. Kaya pwede na rin pambenta ito mga katutok. Pandagdag pangbenta na rin. Ayos mga katutok. At dito mga katutok ay nakapana tayo dito ng putian o tribale. Mahigit 1 kilo na ito mga katutok. Hindi natin nabidyoan sa pagpana. Gawa ng napakailap nito. Pinahabol ho tayo ng napakalayo. Ayan, so sa buntot pa tinamaan, butin lang tumagos sa gitna ng kanyang katawan at nahawakan ko yung kanyang buntot. Muntik pa itong makawala mga katutok. At dito nga mga katutok, sa pagsisid natin, isang first class naman ang pambenta yung ating nakita. Isang samaral mga katutok. Yun, no? Ganda ng pagkakatama mga katutok. Talagang spine shot natin siya. Hindi siya masyadong nakagalaw. Ayos, pandagdag pambenta na ito. Sampahan talaga yung mga isda dito sa amin mga katutok kapag malakas yung hangin habagat.
At dito mga katutok, kung mapapansin nyo ay meron naman tayong pinanang malaking talakitok dito. Mahigit 1 kilo rin ito mga katutok. Hindi natin na videohan sa pagpana, gawa ng malayo siya at nag-alangan ako sa pag-open ng camera mga katutok. Gawa ng kumaripas ito, maliwanag kasi yung buwan, tagos na yung liwanag ng buwan sa ilalim ng dagat mga katutok. Kaya pinasiguruhan ko na baka makawala pa. Dalawang gabing magkasunod mga katutok na nakahuli tayo ng tribale. Yung una natin, yung upload natin na isang video ay may huli tayo na tatlong tribale mga katutok. At sa pagbaba natin mga katutok, ito silay naman yung ating nakita. Sapol. Ayos dito mga katutok ay may narinig ako nakalabog ng isang malaking isda. Kaya inilawan ko pababa mga katutok at ayun, nakita ko mga katutok. Kaya abangan sa pagsisid natin ulit kung anong isda yun yung ating nakita, iniilawan ko. At agad nga binalikan ko mga katutok at ito na yon. Yun oh, mukaw-bukaw ang tawag namin dito o iliw. Ito ay napakasarap na isda mga katutok, lalo na sa paksiw. Yung karamihan dito ay ginagawa nila ay iniihaw, pero sa amin mga katutok, paksiw ang the best dito. Noon mga katutok, ang ganitong klaseng isda hindi namin pinapansin. Kala kasi namin ay hindi ito nakakain mga katutok. Ngunit may nakapagsabi sa amin na masarap daw ito. At ayun nga, hinuhuli na namin. At ngayon, ang ganitong klaseng isda dito sa amin mga katutok ay napakadalang na. Gawa ng marami na rin ang nanguhuli ng ganitong klaseng isda. Lumalaki ito mga katutok noon na umaabot ito ng hanggang 2 kilo. Ngayon, ito na yung pinaka good size niya. Ang lalapad pa ng kanyang pakpak mga katutok ko. Pero ang hina lumangoy. Makatapos makapagpahinga sa ibabaw mga katutok at sumisid ulit tayo. Ito yung ating nakita. Dalawang danggit mga katutok. Piliin natin yung malaki kasi ito yung pambenta na. Yung maliit ay hayaan lang na muna natin mga katutok para pagbalik natin sa susunod ay malaki na ang mga ito. At nakarating ako mga katutok dito sa buhanginan at ito yung ating nadatnan. Dalawang isda, isang samaral at saka danggit. So ang ginawa ko mga katutok ay pinili natin itong samaral gawa ng siya yung malapad sa kanilang dalawa. Kaya titigan nyo masyado matutok kung tatamaan ba natin ang samaral. Mapurol na pala yung pana ko mga katutok kaya hindi siya tinamaan. Dinuplasan lang, sayang.
At dito sa bandang unahan mga katutok, nakakita tayo ng 400 grams na siguro tribali. Kaya yun, pinana ko na mga katutok dahil masarap na ito sa sinabaw. Ayos, humasampa yung tribali dito sa amin mga katutok kapag ganitong malakas yung amihan at napakalinaw ng dagat. Ayun, ayos, pang-ulam na ito mga katutok. At dito mga katutok, malapit na kami sa aming kubo at dito may nakita tayong isang samaral bahura na nagtatago sa ilalim ng butas. Kaya pinana ko na mga katutok. Yun oh, buti tinamaan natin sa pool sa mata mga katutok. Ayos, pandagdag na rin pambenta ito mga katutok. Yan, malapad na. Nasa 300 grams na siguro ito pa 400 grams ang ganitong klaseng samaral bahura. 170 to 180 yung bentahan namin dito mga katutok. At dito pa mga katutok, nakakita ulit tayo ng isang samaral bahura na naman. Yun oh. Ang problema, dinuplasan na naman mga katutok. Buti na lang ay nailawan natin. Nandun lang siya mga katutok. At buti mga katutok ay hindi umalis itong samaral bahura. Nandyan oh. Sapul ka na ngayon. Mapurol na yung pana natin mga katutok. Kaya hindi na ganong natatablan yung mga isda nating pinapana. At ayan mga katutok, kung nag-enjoy ka sa panonood ng video kong ito, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, pakihit ang notification bell para lagi ka namang updated sa mga video na ginagawa ko. Kagaya nito mga katutok. At dito nga mga katutok, palubog pa lang ako nang makita ko itong pusit na may tama na sa likod. Kaya eto, papanain din natin. Sapol. Kakainin lang naman ito ng barakuda mga katutok kung hindi natin mahuli. Gawa ng meron na siyang tama sa likod. Ayos, at meron tayong pangsahog sa sabaw itong maliit na pusit mga katutok. At dito nga mga katutok, pagbalik ko sa bandang kantuhan ay meron tayong nakitang malapad na danggit o bulawis ang tawag namin. Sapol. Pandagdag pambenta na rin ito mga katutok. Ayos. Kapresyo ito ng samaral bahura at mga talagbago mga katutok. 170 to 180 yung bintahan namin. At ayan nga mga katutok, pagkalipas nga ng 3 oras ay gumilid na kami mga katutok dahil nakarami-rami naman na tayo ng nahuli at paniguradong makakapagbenta na tayo. Bali tatlo kami ngayon mga katutok na namana, kasama ko si Papa at saka si Paring Inar. At ayan mga katutok yung huli ko. Medyo biniyayaan tayo ng magandang blessing ngayong gabi. Kaya doon na lang natin sa gilid mga katutok tignan yung mga huli ko.
At ayan nga mga katutok, nandito na kami sa kubo at ito yung mga naging huli natin sa gabing ito. Nakadali tayo ng dalawang malalaking tribali mga katutok at saka dalawang maliliit. Ayos, kwartang linaw din. So itong malaking samaral mga katutok ay hindi natin nabidyohan yan sa pagpana. Gawa ng mailap. Ayos, at ito yung isda na sinasabi ko mga katutok. Nasa kalahating kilo na siguro yan. Iliw o mukaw-bukaw ang tawag namin. Yan mga katutok, comment po sa baba kung meron bang ganyang isda sa lugar nyo. Ayos, naka 7 kilo siguro itong huli natin ngayong gabi. Kwarta na rin ito bukas mga katutok. Bibinta natin itong 6 na kilo. Yung 1 kilo ay pang-ulam na. Ayos mga katutok, maraming salamat po sa iyong patuloy na panonood at sa mga bagong subscriber ko po dyan. Maraming maraming salamat po, silent viewers, sa aking mga solid na taga-suporta, OFW, saan man kayo naroon. Maraming salamat po at shout out sa Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming maraming po sa patuloy nyo na panonood. So, baliwala muna tayong shout out mga katutok, sa susunod lang po. Thank you for watching.